At para naman sa ating balitang sports, eto good news sa mga taga-barangay Ginebra dahil pasok na sa semifinals pagkatapos na sibakin ang Meralco Bolts. Biyaheng semifinals na ang Ginebra nang lasingin ang Meralco sa Game three sa one hundred thirteen one hundred six sa best of five quarterfinals ng P B A Season forty-nine Governor's Cup sa Ninoy Aquino Stadium noong Lunes ng gabi. Pinangunahan nina Justin Brownlee, Stephen Holt, Maverick Ahanmisi, R J Abarrientos ang silinyador sa fourth quarter at umahon mula sa seventy-eight sixty-eight deficit sa third para kumpletuhin ang three-game sweep. Ayon kay Coach Tim Cone, mag-, nagulat umano ito na kaya pala nilang talunin sa tatlong laro ang Meralco kahit wala si Jeremiah Gray at Jamie Malonzo na nasa injured list. Tumapos si Brownlee ng twenty-three points, katulong ang nineteen points, seven rebounds at five assists ni Holtz. Naka-double digits sina Japeth Aguilar, nineteen points at eight rebounds, Abarrientos, seventeen markers at six rebounds, six assists, at Ahanmisi, seventeen points, seven boards at three out of six sa three points area. Hindi pa tinatalo ng Bolts si Justin Brownlee sa playoffs, pero sila at ang Ginebra sa Meralco sa pitong laro sa semis ng nakaraang Season forty-eight Philippine Cup. Nasayang naman ang score ni Allen Durham mula sa second quarter hanggang fourth, ang thirty-three sa kanyang game high na thirty-eight points, pero hindi napigil ang exit ng Meralco. Meron ding thirteen rebounds si Durham, umaayuda ng nineteen puntos si Bong Quinto na mayroong three for three sa three points area at may fourteen naman si Chris Newsome. Pagkatapos ng nine deadlocks at sixteen leads changes, nag-ingay na ang Pro Ginebra crowd ng Malate venue nang agawin ng fan favorites ang unahan sa ninety-seven ninety-four sa three points play ni Abarrientos. Sa back-to-back na tres ni na Ahanmisi at Holtz, umagwat na ang Gins sa one hundred five ninety-eight, two minutes and thirty-seven na lang ang nalalabi sa fourth quarter. Nakakuha pa ng magkasunod na basket sina Scottie Thompson at Aguilar na nagresulta sa kanilang basket na one hundred nine one hundred two. Huling kumikig ang Bolts sa four ball ni Andrew Caram na one hundred nine one hundred six, may twenty-two seconds na lang bago silyuhan ang apat na free throw ni na Holt at Ahanmisi ang panalo. Naghihintay na lang ang Barangay Ginebra kung sino ang kanilang makakalaban sa best of seven Final Four between San Miguel at Converge. At yan ang ating sports balita kasama si Angel Mar Bumanlag, Smile Sopetran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.